Nanindigan si Senador Win Gatchalian na para sa kapakanan ng mga mag-aaral at mga guro ang pagpapatigil sa paggamit ng mother tongue bilang wika ng pagtuturo sa kindergarten hanggang grade 3. Ayon sa senador, dahil sa mga nakitang kakulangan sa pagpapatupad ng mother tongue-based multilingual education sa nakaraang 10 taon, kinakailangan na ang pagpapalit ng polisiya. Aniya, mahigit 10 taon nang ipinatutupad ang mother tongue policy pero malinaw sa ebidensya na hindi ito naging epektibo sa mga paaralan. Imbes na ipilit aniyang ipagpatuloy ang isang bigong polisiya, mas mahalagang bigyan ang mga guro ng kalayaan na gumamit ng wikang akma sa pangangailangan ng kanilang mga mag-aaral. Ayon pa sa chairperson ng Senate Committee on Basic Education, nakapagsagawa na ang komite ng apat na pagdinig hinggil sa pagpapatupad ng MTPB MLE kung saan binigyan ang mga stakeholders ng pagkakataon na ipakitang akma ang polisiya sa tinatawag na multilingual setting tulad ng Pilipinas kung saan marami ang ginagamit na wika. Maliban sa maraming konsultasyon sa mga stakeholders, nagsagawa rin si Gatchalian ng apat na focus groups, isa sa National Capital Region, Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan nakilahok ang mga guro, mga school heads, regional directors at mga magulang. Binigyan diin ng senador na hindi suportado ng teorya ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa isang lugar kung saan marami ang wikang ginagamit. Isinusulong naman sa qualitative na pag-aaral na sinuri ng komite ang paggamit ng mother tongue sa mga lugar kung saan isa lamang ang wika kagaya ng mga probinsya o rural communities at mga komunidad ng mga ethno-linguistic minorities. Sa ilalim ng Senate Bill No. 2457 na pasado na sa huli at ikatlong pagbasa, ibabalik sa wikang Pilipino ang pagtuturo. Gagamitin din ng Ingles kung imamandato ng batas batay sa Article 15, Section 7 ng 1987 Constitution. Nakasaad din sa panukalang batas na gagamitin ang regional languages bilang auxiliary media of instructions o katuwang na wika sa pagtuturo. Maaari namang ipatupad ng mga paaralan ang mother tongue sa mga monolingual classes sa Key Stage 1. Dito, ayon sa mambabatas, ay magkakaroon ang mga paaralan ng kalayaang gumamit ng mga wika batay sa pangangailangan ng mga mag-aaral imbes na ipilit ang pagkakaroon ng one-size-fits-all na solusyon. Mula dito sa Senado, Noel Abuel nag-uulat para sa MediaHouseExpress, ang kauna-unahang Internet TV radio sa Pilipinas.